Ang tanong ko sa iyo, noong pinuntahan ninyo yung suspects, kinuhanan ninyo ng pictures, tapos bumalik kayo sa police station, ipinakita sa witnesses, then bumalik uli kayo para imbitahan. Tingin mo ba may consider ito na hot pursuit op- operation o hindi?
Mako-consider, sir.
No. Nagputol-putol na eh. Kasi kung hot pursuit yan, yung first lang na nag-engage kayo, nakaharap mo, kung ikaw ay may personal knowledge at strongly believe ka na itong mga ito yung suspects, immediately inarrest mo. Illegal arrest ang ginawa ninyo. Totoo ba na the following day, February one, nakatanggap kayo ng tawag mula sa Mulanay Police Station na sinasabing merong ah, apat na lalaki na nag-check-in sa Mikasa Resort? Tama ba?
Yes, sir.
Okay. So, noong nag-conduct ba kayo ng investigation doon sa site of incident, naabutan nyo ba yung mga sinasabing witnesses o driver, conductor, and passengers? Tama?
Opo, sir. Naabutan namin, sir.
Ibig sabihin ba habang sinusunog yung sasakyan, pinanood nila? Ganon ba gusto natin sabihin?
Ah, hindi po, sir. Bali, sila po ay lo, pina, uma, ah, ah, nung nasusunog po yung sasakyan, sila po ay pinapunta sa likod. Mga tapos, and then yung po mga yung po ating mga victims is tumakbo po na papalayo, sir.
Base doon sa investigation ninyo, sinasabi ba ng witness na walang cover o may cover ang mukha ng suspects?
According to witnesses, sir, bago nila nag, pinatigil po nila yung sasakyan, wala pong lagay na wala pong takip sa mukha, sir.
Then, nung nagsunog na,
Nung umakyat na, sir, kasi may dalawang umakyat, sir, may umakyat po sa sasakyan, sir. Naglagay na po, sir, ng ah, takip sa mukha, sir.
okay. So, base doon sa na-receive ninyong information from Mulanay Municipal Police Station, noong February one, two thousand twenty-four, nag-proceed kayo, ikaw at ang tauhan mo, sa Mikasa Resort, tama?
Yes, sir.
At nakausap mo doon itong sinasabing apat na suspects, apat.
Yes, sir.
Okay. Totoo ba na nung makaharap mo ninyo, pinictura ninyo itong ah, sinasabing ah, suspect?
Yes, sir. But may permission ka.
No.
Yes, sir.
Kung ano lang, Mister Chair, yung tanong natin, yun po ang sagutin.
Yes, sir.
Pinicturan mo itong apat na tao.
Yes, yung kasamahan ko po, sir, na huli, sir.
Okay, sige. At ginawa ninyo yon base na rin sa sinasabing information ng witnesses na apat ang nagsunog. Tama ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Then, Mister Chair, after mapictura ng personnel ng ah, Catanauan Police Station, yung mga suspects, bumalik na kayo sa police station, tama?
Yes, sir.
At yung mga pictures, ipinakita ninyo doon sa witnesses.
Opo, sir.
Then after that, bumalik uli kayo sa Mikasa Resort.
Yes, sir.
At in-invite ninyo yung apat na suspects.
Opo, sir.
Then iniharap uli ninyo sa witnesses.
Yes, sir.
Then after that, mula sa imbitasyon, inaresto na ninyo yung apat na suspects. Tama?
Yes, sir.
Okay. Now, uh, Chief of Police, Captain uh, De La Cruz, inaresto ninyo yung apat na suspects. Warrantless arrest, no?
Yes, sir.
Walang warrant, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Ano ba yung mga grounds para arestuhin natin ang uh, individual or suspect without warrant? Pwede mo bang banggitin dito sa committee?
Ay, sir. Bali doon sa bali, bali doon sa pangyayari, sir. Ah,
Hindi, pakibanggit mo, ano yung mga grounds para arestuhin mo yung tao o yung individual or suspect without warrant?
ah, pag ang isang tao, sir, ay want, wanted, sir. Tapos, ah, in his, in his my presence, nakakommit siya ng crime. And then, ah, may personal knowledge ako, sir, na na, na kumumit siya, sir, ng crime.
Anong, anong personal knowledge mo? Di ba? Kaya ninyo kinuha yung tao, gusto ninyong banggitin o sabihin na ito ay resulta ng hot pursuit operation. Tama ba? Mali?
Tama, sir.
Alam mo ba, Captain De La Cruz, kung anong ibig sabihin ng hot pursuit?
Yes, sir. Ang ang hot pur- ang hot pursuit, sir, ay isang ah, kumbaga, sir, isang pag ah, isang operation na kung saan ay dire-diretso, walang interrupt, sir, walang putol na operation, sir.
Ano? Okay. Nakuha mo yung meaning. Ang tanong ko sa'yo, noong pinuntahan ninyo yung suspects, kinuhanan ninyo ng pictures, tapos bumalik kayo sa police station, ipinakita sa witnesses. Then, bumalik uli kayo para imbitahan. Tingin mo ba may consider ito na hot pursuit op- operation o hindi?
Mako-consider, sir.
No. Nagputol-putol na eh. Kasi kung hot pursuit yan, yung first lang na nag-engage kayo, nakaharap mo, kung ikaw ay may personal knowledge at strongly believe ka na itong mga ito yung suspects, immediately inarrest mo. So for me, with respect to uh, Honorable Chair and other members of this Honorable Committee, illegal arrest ang ginawa ninyo. Hmm. Nandiyan ba yung mis- mga witnesses, Mister Chair? Pwede po bang makausap yung...
Yes, we have invited the, uh, invited the uh, witnesses. Uh, they are here. But uh, of course, for their protection as well, no? Uh, kasi may uh, is ibang other issue that uh, we have to consi- consider as well, no? So, yung identity na lang nila, we will be uh, concealing for for the meantime, no?
Yes, thank you, Mister Chair.
Uh, tanong mo na lang kung ano yung identity na suspect witness na sinasabi mo.
Yung first witness, kapatid, ikaw, you, first witness, yung katabi ng pulis.
Sige, go ahead.
Ito na lang first, yan, ikaw, taas kamay mo. Yes. Nakita mo ba yung suspects na nagsunog? Yes or no?
No, sir, no.
Witness ka ba o hindi?
Saksi lang po ako nung nakakita ko ng tao nung hindi pa nangyayari ang sunog.
Ah, saksi ka. Ikaw ba yung, ano bang pangalan mo, kapatid, Mister Chair?
Chief of Tanod lang po ako.
Ah, tanod ka. Ah, okay. Anong pagkakaalam mo? Bakit ka nandito? Ano yung, pwede mo bang banggitin, maikli lamang?
Kinunan po ako nilang salaysay tungkol lang po dun sa aking nakita.
Anong nakita mo, kapatid?
Nung po ako'y dumaan, may tatlong lalaki po sa side ng kaliwang kamay ko.
Uh, Mister Chairman, Mister Chairman, sorry for the indulgence. Um, I would like to uh, to remind my uh, good friend, uh, uh, Congressman Bosita, na kailangan protektahan natin yung pangalan, identity ng, ng ating witness.
Okay.
One, two, three, four, five. Because they are, we have five uh, witnesses, di ba? Yung one, yung, uh, yung driver. Uh, yung two, yung uh, conductor. Yung three, yung uh, passenger on the right side, nakalapit ng driver. And four and five, yung nasa likod. Yun na lang, para at least medyo protected natin sila.
Yes. Thank you, Mister Chair.
Okay.
Number one, driver. Pwedeng taas kamay. Kapatid, namukhaan mo ba yung suspects? Namukhaan mo?
Opo.
Nung bang makaharap mo yung suspect, may cover ba yung mukha niya? Wala.
Wala po.
Wala. Anong distansya mo sa kanya para sabihin mong nakaharap mo siya?
Mga isang metro po mula sa harapan ng bus.
Yun yung sinasabing nung pumara pa lang
Siya po yung ano po, yung galing sa left side.
sa left side.
Opo.
May binabanggit na may firearms sila. Totoo ba?
Opo, sir.
Marunong ka bang kumilala ng firearms ng baril?
Opo.
Sa tingin mo, yung baril na dala, forty-five, thirty-eight o anong klaseng baril?
forty-five po, sir.
forty-five. Yung nakita mo ba, pwede mo bang i-describe? Mataas, maputi, o ano ba?
Ang nakita ko po, sir, ay yung nagpababa sa akin sa driver side, mababa lang po siya tapos nakasalamin po.
So may forty-five siyang dala.
Opo, opo.
Kaliwa, kanan.
Kanan po.
Kanan. Yung conductor. Conductor, taas kamay kapatid. Nung makita mo yung suspect, may cover ang mukha, wala.
Wala po.
Wala. Anong, saang parte doon sa insidente, saang parte mo nakita yung sinasabi mong suspect na walang cover?
Sa kanan po.
Sa labas ng bus.
Opo.
Tama? Mga anong distansya mo?
Siguro po mga ano, mga three meters.
May baril din ba? Wala.
Meron po.
Anong baril niya?
forty-five po.
forty-five. Third witness, kapatid, taas kamay. Pasahero ka ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Nung makita mo ba yung suspect or suspects, may cover ang mukha? Wala.
Wala po.
Nung makita mo nasa ang parte siya, sa loob o sa labas ng bus?
Habang nananakbo po kami, may tatlong lalaking naka, nakatayo sa kanang bahagi at sa, ka- sa kaliwang bahagi po ay isa.
Habang nananakbo,
Habang nananakbo po kami, pal, nananakbo, Nakikita na po, pa, ma, na, makita, yes po, ang bus, bus, minibus, ay meron na po kaming nakitang tatlong lalaki.
Habang nananakbo ang bus o
Na, meron na po akong nakitang tatlong lalaki sa, sa kanang bahagi at isang lalaki sa kaliwang bahagi. Kita po kasi siya sa light nung, nung ilaw, nung bus. Kasi po ako nasa harapan.
ah, nakita mo dahil doon sa ilaw?
Opo.
Okay. May baril din, lahat ba sila may baril? Wala.
Ah, nung, nung sila'y nakatayo po dun, sir, eh di habang nananakbo, nakatayo lang po sila, wala po akong nakitang baril. Saka ko lang po nakita yung baril nung pinababa na po kami, nakita ko po yung dalawang baril sa may pinto.
Mm.
Nakatutok po na pinapababa kami.
So, ibig mo sabihin, nung pababain kayo, hawak nitong mga suspects yung ba- firearms sila.
Opo, Your Honor.
Nung bumaba na kayo, may cover na yung mukha o wala pa?
Actually, Your Honor, nung bumaba ako, hindi ko po nakita kung may cover or wala yung kanilang mukha pagbaba ko ng pinto.
Ah, okay. So, nung ah, mag-conduct ng investigation yung police personnel ng Catanauan, balikan ko lang, Mister Chair, nadatnan kayo doon sa vicinity, doon sa pinangyarihan ng pagsunog. Tama ba, witness?
Kami po ay tumakbo din, bumalik lang po kami doon sa sa in, sa crime site, ah, sa, sa doon sa area nung may bombero na pong dumating. Mas nauna po kasing dumating ang bombero.
Ah, okay. Ah, Mister Chair, pansamantala doon lamang po ako. Ulitin ko lamang po sa pagkaintindi ko po. Di ko alam kung sasang-ayon yung Honorable Chairman and other members of this committee. Ah, nakikita ko po, base po doon sa meaning ng hot pursuit and warrantless arrest, ay illegal po ang pagka-aresto nitong ating mga kapatid na personnel ng ah, Catanauan Police Station. Thank you, Mister Chair.
Thank you so much. Okay.